Balik normal na naman ang buhay ng ating mga bida matapos nga ang hostage taking na naganap na muntikan na naman ngang nagpapahamak kay Annalyn. Pero mukhang maganda rin naman ang nangyaring hostage taking dahil naging mas close pa sila Madam Lotus at itong si Annalyn. Sa pagdalaw nga ni Annalyn kay Madam ay masasabi ni Madam ang kanyang hinala dito kay Carlos na parang kaparehas din daw ni Madam itong si Carlos na kriminal. Hindi daw siya babansagang Madam Lotus kung hindi niya kayang bumasa ng ugali ng isang tao. Kaya naman ayon kay Madam ay kailangan daw mag-ingat nila Annalyn at Lynette dito kay Carlos at huwag silang magpabulag sa mga pinapakita nitong maganda. Kitang-kita naman kay Annalyn ang pagkasyak dahil parang may mga hinala na nga rin siya noon na masamang tao itong si Doc Carlos at kitang-kita niya naman kung paano nito binugbog ang kanyang inang si Lynette na nagdulot nga para panandalian silang umuwi ng kanilang bahay. Samantala, muli na naman uusigin ni Justin ang kanyang inang si Giselle at kikwestiyonin niya ang pakikipagkaibigan ni Giselle dito kay Madam Lotus na isa daw kriminal. Ganito na daw ba talaga ang mga uri ng kaibigan ng kanyang ina? Kaya naman itong si Giselle ay medyo mapapahiya sa kanyang anak. Samantala, mabubuking na rin naman itong si Justin ang ginawa ng kanyang itay na siya talaga ang tumawag kay Madam Lotus upang ibuko ang ongoing na operasyon ni Carla na nagpagalit nga ng husto kay Madam Lotus. Tila baga kasi nanghihinayang itong si Eric na hindi pa tinapos ni Madam Lotus itong si Annalyn. Gusto na sanang pagalitan ni Justin ang ama, kaso ipapaalala naman ito sa kanya na hindi lang si Giselle ang kanilang kalaban, kundi pati lahat ng mga tanyag. Kaya naman pinatitigil na ni Eric ang pakikipagkaibigan ni Justin kay Annalyn. At aabangan na rin natin kung makikita na ba ni Lynette ang walang malay na si Irene. Kaya naman kung isa ka rin sa mga umaasang sana panagutan na ni Carlos ang kanyang ginawa kay Irene at ang lahat ng kanyang mga kasalanan, ay pakilike ang video na ito and don't forget to subscribe. Thanks for watching and see you next time. Bye-bye!